Tawag dito, may franchise na si Pogi ng Batangas, Rosario Branch, Tagalog.
Alright mga Katagalog, ayos din ngayong araw. Samahan niyo akong magkaribok at kasama natin ang mga kilalang content creator dito sa Batangas. Grabe naman yon. Bago ang lahat, kumusta ang buhay-buhay? Hulaan nyo kung bakit nagtipon-tipon at ano baga nga ang gagawin kung bakit magkakasama kami ngayon.
Dadaanan natin si Joshua Nat Garcia. Yung kasamahan natin dito sa San Juan. Let's go. Ganito mag-vlog si Kapinsan eh.
Sa pagkakataong tao, parang gusto kong mamasahero, panggas din, ay parang nasakyan pa ata ng lukaw. Pwede na kaysa wala.
Oh, stop over muna, naulan. Mga Tagalog! Balang araw, magkakaroon kami ng sasakyan. Manifesting.
Biruin niyo yung kahihiling lang ay naibigay naman agad eh. Ayos din.
Ay, oh, ready na, susuong na sa bagyo. May tila. Tagalog, kumulay na ka, laming porter.
Iyawn sa wakas, after 17 buwan na biyahe, nakarating din din sa level 1 Rosario, Batangas. Pangi-pangita na, ay talagang anong tatagalog din nga pala ng mga aray. Tagalog na, o galats pa!
Kahusay na nag-set, ay ang 15 nasa unahan eh. Lalabo-labo din naman eh. Kunyari gets.
Ay talagang parang si Stephen Curry mo bumitaw, ay may tuwid din. Ay namang tinawa, ay halakhak na eh. Ito, ikala mo, ay ubos ang bahaw. Parang si Efren Bata Reyes magdadala eh.
Eh, tuloy mo. Pakita mo. Na brown out eh.
Napasayaw naman eh yung first time ihigop ng hindi big bro. Eh hindi naman sanay, ay baka magpuga paus. Parang si FPJ at si Efren Bata Reyes ang nasundot eh. Eh talagang kuha na ng kuha na ng video. Parang artista.
Pogi ng Batangas, nasaan ka na? Namimiss na kita.
Ay ari naman, talagang gustong gusto ko ng dakutin ng manok. Isang linggo nang hindi nakain. Ay si Kalitar, masama ng tingin sa pagkain. May kunti pa'y bababhan na yung mga manok diyan. Ay baka mahuli ng HPJ kay mag-seatbelt at ikay mag-helmet. Abay, pwede na rin nga dumago sa BRC eh. Kumuha pa ng bayad. Yan na, aray, dadagos na. Sinasabi ko, nakalantak na si Ogalats.
Tanong ko lang, nilalagyan ka nga ng kalamansi ang pizza?
Dumating na si Boss Edlane, may aalok ako sa iyaw. Parang kakambal ata ito ni Pogi ng Batangas ay may hawig din. Boss Edlane, arikunin mo ay talagang sambot ko pare sa sabungan. Ay malasalasar din aray, sayang din. Aray, ang walang kalikot-likot ay pang Viva Max ang datingan ay may kunti pa ay nakayapos ako sa iyaw.
Tagalog, mayabo din.
Kala ko'y si Rob Ginto na eh, si Kadali TV lang pala. Ay ayos din.
Iyon na, nagpulong-pulong na mga idol. Hulaan nyo kung anong napag-usapan namin. Sa tingin nyo, i-comment nyo sa comment section at huwag nyo nga palang kakalimutan like, follow, and share. At i-comment nyo kung taga saan kayo nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin.
Ogalats Tagalog.
Napakasulit at napakasaya ang kaganapan dito sa level 1. Grabe naman yon.
Sisikalbot na kayo, bossing. Thank you. Thank you. Level 1, proceed sa level 2.